Naniniwala ka rin ba na ang A L S ay mababa ang kalidad ng edukasyon? O mga A L S learner dyan, naniniwala ba kayo na mababa ang edukasyon sa A L S? Kasi may mga nagsasabi, no? May narinig ka na ba na ano, nagsabi na mababa ang kalidad ng edukasyon dyan sa A L S? Ano? Kasi gusto kong sabihin na mali yun. Very wrong. <laughs> ah. Maraming A L S uh, completers, graduates ang uh, magpapatunay na ang A L S ay kapareho lamang ng uh, mga nag-aaral sa formal school. So gusto ko lang sabihin na magkaiba lang ang delivery mode ng A L S tsaka formal, pero parehas lang sila ng competencies. Ano po? Ayun. So sana baguhin natin ang ating mentality na um, pag sa A L S nag-aral, mababa ang quality. Kaya nga meron tayong A and E, accreditation and equivalency. So equivalent dun sa formal. Ayun lang. Thank you.